Magkano po yan, Ate Hycen? Ang isda. Lagsawak. Ayan mga kadilag, ito pong dalawa ay luto na. Aahunin ko na at nang maisa lang din po yung isa. Bango ng amoy mga kadilag, nakakagutom. Ito na ang ating inihaw na pakoy. Hello po mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay inaantay ko lang po si Kagwapo lang at pupunta po kami sa Binulasan kala Ate Hycen na tindahan dahil ako po ay bibili ng isda. Bali, kanina po ay nag-send si Ate Hycen sa GC ng mga isda na itinitinda nga po nila sa tindahan at nakakita po ako ng pakoy. Ay parang masarap po ay pakoy dahil bihira po dito sa amin. So yun, bali inaabangan ko na lang po si Lugs at kami po pupunta na doon. Habang inaantay ko po si Lugs ay naririto po ako sa may manggahan. Pwede po sila Duday. Why naman sad ang beshi ko na yan? Bakit ka sad? Why? Why are you sad? Doon po sila naglalaro sa may bahay.
May kabayo!
Saan?
May horse!
So dito po ay may bahay.
May white and brown. White and brown!
Nasaan? Ay, narito ka pala ha. Hala, yung mga panggatong ng papa at si It.
Oh, may tanim pa kami, oh.
Ay, ba't naman tinataniman ninyo dito? Ito yung loob ng bahay. Hala kayo ng may-ari.
Yan, oh. Ay, yung kabayo.
Saan? Where?
Yun.
Ah, bayon nga, honey.
Akin na lang yung isa!
<laughs> May po, ah. May kabayo nga mga kadilag. Nangihingi si Kiana. Akin na lang yung isa. <laughs> Wala ang laruan ninyo, honey. <laughs> Ito po sa may bahay na ginagawa. Hoy! Kalambus! Oo, oo, oo. Dahan-dahan. How are you today? Kamusta ang school?
Okay lang.
Wow! Ayan mga kadilag, padilim na po ay wala pa si Kagwapo lang. Ayan, nasa na kaya ayun? Sa kanya pa naman po yung motor. Ayan, at narito na po ang pinakamaagap sa lahat palagi.
Hindi, galing pa akong work.
Oo nga.
Mga kadilag.
Sige, tayo at madilim na din.
Okay, let's go.
On the way na po kami kala Ate Hycen, mga kadilag.
Nandito na po kami sa kala Ate Hycen. May nagtrabaho pala ulit dito, honey.
Oo, may update na pala mo na eh.
Oo.
Nung kati pumunta kahapon ay wala pa yung sulutan ay, hani.
Wow. Oo nga. Nasaan na si Ate Hycen?
Baka kinukuha yung isda.
Baka. Ayan po, mga kadilag.
Oh, may aso isa.
Aba.
Baka mapaka.
Ay, nakita kong aso eh. <laughs>
Magkano yan ate? Ayaw ko yung may iniinom na gamot. Oo, paso mo na po.
Ba, nagtatagay pala. <laughs> Oh, at naggawa yata na itong kuwan na yan eh.
Tatagay. Hi, talalay.
After na. Talalay!
<laughs> Wow!
Wow!
Alin iyo? Mayroon na han eh.
Mm.
Oh, papakita. Iluto na pala ito, talalay.
Nagbebenta na sila ng isda. Sila, magkano po yan, Ate Hycen? Ang isda. Lagsawak. Babayaran ko si Ate Hycen.
Ay, magkano ito? Ate, sige.
Aba, hindi.
Ah,
Ate, binebenta. Dapat ay babayaran.
bebenta ito sa Dimpo ano.
Oo. Kami po talaga magluluto ng pakoy. Kaya pakoy ang binili.
Magkano
Talala. Yo, babayaran. Abay, kuwan. Binibigay pong libre ni Kuya RJ at Ate Hycen na hindi babayaran.
ano?
Business is business.
Business, oo. Ay, magkano ba ang kilo na ito?
Magkano daw yun, tayo?
60.
Oh, <laughs>
Eh, ilang kilo ito?
Ay, isang kilo lang.
Isang kilo.
ah, isang kilo. Ay, sige, Ate Hycen.
Di gawin mo ng ano.
100 na. At kay Talalay na lang po yung ano.
Kaya, 100. Wow.
Salamat.
<laughs> Si Talalay.
Pwede na Bless ka sa ninang.
<laughs> Nagka-iPad.
Laglag ata na.
<laughs>
<laughs> Ano, Lugs?
May coke na nga pala.
Ah, may Coke.
Kapoy wala, ano kami pumunta?
Anong oras po kayo nagsasara, Ate Hycen? Aba,
Coke nga at.
iyo.
<laughs>
<laughs> Best in Coke nga eh.
Ikaw, gusto mo?
Ayoko, Lugs.
Ayaw. Para kasi maka... Oh, sa'yo pa ko, akin ito.
Oh, eh, Coke. Ay, akin pala, Ate Hycen, Sesto.
Test.
Ay, may Sesto. Sina Kuya din yung napapanood ko sa vlog ni Ate Nelsa. Ay, <laughs> sila pa yung nagtatrabaho din.
Magkano?
Mga kumpare ni Kuya RJ.
25 saka ano?
Di matitibay ang mga yan.
<laughs>
30, 35.
Ay, nakasombrerong pula, ya.
<laughs> 4,
Ya.
Abay, oh, nung napanood nga po namin, makukuha na, yung mabibilis magpala. <laughs>
Lalo si parang Emil, yung katukayo ni Kuya Emil ay ya.
25.
Oh, oh.
Sinabi ng buta, walang buta.
<laughs>
<laughs>
Ay, ito ah. O kuya, pampulutan ko sa inyo.
Aba!
<laughs> Para na pang pulutan. Oo.
Salamat po, Ninong.
Pambaon.
<laughs>
Chicheria. Gusto mo chicheria? Chicheria. Ay, mag 10, 20, 30 lang yun. Ay, honey. Tama lang.
Yan. Madami pa rin tama ang kuwan, eh, at 8 p.m. nga na may madami pa rin umaano, dumadaan.
Oo, madami pang... Saka maganda siya, nung katay dumaay, maliwanag talaga. Kita na, oh, may tindahan doon.
Oo.
Dato. Ate. Papa.
Yun palang mga gumawa ay bayanihan ng kuwan, eh.
Bayanihan. Ganyan daw dito.
Kanilang pagpapagawa.
Kaya may patrabaho sa kanayan.
Oo.
Ay napunta. Ganyan.
Kaya nagtatagay muna ng kaunti. Pagkatapos ng gawa. Kami po ay paalis na din ni Lugs dahil gabi na.
Gabi na ay medyo malayo pa.
Oo.
Kaya hindi kami patuloy na. Sige, medyo malayo.
Kinuha lang po namin yung pakoy.
Salamat din dito sa Pakoy.
Oo.
Kami tutuloy na po.
Bye-bye, Talalay. Nasaan na si Talalay? Oo, salamat po.
Ingat, Bunso.
Oo.
Salamat.
Ayan mga kadilag, at nandito na po ako sa bahay. Bali, si Kagwapo lang ay uwi na din po't gabi na. So itong pakoy ay bukas ko na maluluto. Ire-ref ko na lang. Sige Logs, bye-bye, ingat.
Okay, okay, paalis na kanila.
O, gabi na din po.
Bye.
The next day.
Morning po mga kadilag. So ako po ay maghahanap ng bunot dahil yung pakoy ay iihawin ko na. Nakahanap na po ako ng bunot.
Ate, ano?
Tak, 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 tak. Napakain po ni Tito yung mga pato. Busog na ito kanina ng koy. Nakinahingi na naman, han eh. Ito pala eh.
Aba, ay may pag humingi, ako binibigyan. Kaya sila.
Matataba. Yan, magdidikit na ako dito mga kadilag. Basa dito ah. Pero yan na may aking lalagyan ng bunot. Gawa nung dito mga kadilag ay nahapon ng mga manok. Ay aking nilinis. <laughs> Ito dati pinlat ko. Ay nilagyan ni Papa ng kaunting samento mga kadilag. At sabi, paano nga pag mag-iihaw? Ay tama nga pala si Papa. Laing ng saging ayaw dumikit. Yun.
May mga kadilag at kami may tira pang uling. Ubos na yung nasa isang kuwan na iyon. May kaunti pa. Sako. Ayan po at nakuha ko na din mga kadilag itong isdang pakoy sa ref. Ito po yung nahugasan ko na. Sasaklang ko na po dito sa uling dahil may dikit na. Nakasalang na po itong pakoy. Tatlong piraso po ito ay dalawa muna ang aking sinalang at di na kasya. Ako'y nagpapabili ng uling kay Bibi na naka-plastic at mukhang kukulangan yung natira naming uling. Mukhang pwede nang baliktarin eh. Ay, hala! <laughs> Nabaak na po. Sana all. Bango. Gigin tayo ni Kilay mga kadilag dito. Kilay! Kilay! Nakainaabangan mo yung isdahan eh. <laughs> Kaya kinakabantay diyan. Naaamoy mo na ba? Iya, pabebe muna. Kilay, ba't nakatalikod ka na? Nagtampo ka? Nagtampo yata si Kilay. Sabi ko nag-aabang ng isda. Hoy, laki na ng tiyan. Hoy, Kilay! Kilay! Eh, nagtatampo. Marunong magtampo.
Much, much, much later.
Ayan mga kadilag, ito pong dalawa ay luto na. Aahonin ko na at nang maisa lang din po yung isa. Bango ng amoy mga kadilag, nakakagutom.
Ito na ang ating inihaw na pakoy. Ito na yung huli mga kadilag. Ayan po mga kadilag at tuto na din po itong isa. Akin ang aahonin. Ayan. Kakain na! At nakain na po ang tanghalian. So kami po ay kakain na. Si Mama at si Indong po ay nagsisimula ng kumain. Si Indong ay kanina pa nakain at yan po ay galing sa school. Ay may pasok pa. Si Mama po ay nakuha na ng inihaw. Kumuha din nga po pala ako ng sausawan. Indong, kuha na. Kain na na.
Masarap.
Mama hindi na makapagsalita.
Sarap nga.
At gutom na. Pati si Miguel nagugutom na po. Sili. May itlog mama, hani. Mataba po ang pakoy nila Ate Hycen. Kakain na din po ako mga kadilag. Kain po tayo. So, kanina pa naman ako hindi nag-almusal. Diet yon. Thank you Lord sa pagkain. Ang target lang ko sa pakoy ay yung tiyan. Taba. Ang tawag doon na. May itlog pala. Where? Kain po mga kadilag.
Meanwhile.
Ayan po mga kadilag at dumating po si Kagwapo lang. Sabi ko dito na mag-lunch at ako'y nag-ihaw ng pakoy na binili po namin kahapon kay Ate Hycen.
Oo. Oo.
So kami kumain na ni Mama.
Ah.
Ay ikaw na lang kumain.
Okay.
At kakain na si Kagwapo lang.
Kain po tayo.
<laughs> Kumain na kami.
Ay, ikaw Kadilag, kumain na kayo.
Oh. Ayan, may isa pa.
Oo.
This is my favorite.
Yeah.
Ano ito? Suka?
Suka yata ay. Kain ka na.
Po tayo.
Ayun o, bakit ba't naman toyo lang ulam mo? Yun na isda.
May, sorry. <laughs> Wait lang.
Pakoy.
Sarap. Wow. Namiss ko ang pakoy. Para matagal na ako hindi nakakatikim ng pakoy.
Mm.
Nakatikim ako nung parang birthday pa ni Kuya RJ. Ay, June pa yun. Yung white pakoy naman.
Mm. Ate Hycen, birthday ng Ate Hycen.
Ngayon, ang birthday na guys. Sarap. Ayos.
Sarap. Kain-kain lang.
Thank you, Lods.
Welcome.